Merong mild. Ito yung mild oh.
Mm.
Yan, ano.
Hello mga kabatang helmet! Siyempre today sa very very happy day sa lahat ng mga bagong pasok sa channel to. Please don't forget to click the subscribe button, tiny bell para lagi kayo updated sa lahat ng mga pinupuntahan na para sinasawsaw namin ni Videographer. And for today's video mga kabatang helmet, solo flight muna ako ngayon dahil nga magmi-meet pa kami ni Videographer. Pero ito mga kabatang helmet, matagal ko na itong nadadaanan. If dito ako sa Tayuman or papunta ako ng S M San Lazaro. Pat lang to ng Espiritu Santo, itong Seoul Bits. Ayan yung papuntang S M San Lazaro. Ito naman yung papuntang Tondo or sa L R T. So, dito lang siya. I-deliver din po sila, ma'am. Through Lalamove naman. Or pwede din yung mga pasabay pabili, ma'am.
Ah, pwede po.
So, ayan, magluluto na si ma'am ng Taiwan Fried Bao. Sino ba nakaisip ng ganitong concept po?
Um, yung anak ko, ah, actually kaming dalawa.
Ah. Bongga. Tiga dito rin kayo, ma'am.
Malapit lang.
Mm, bang.
Mm, ah, malapit sa S M, San Lazaro.
Ah, dito lang. Ano pong pangalan natin, ma'am?
Tess.
Ma'am Tess. Ma'am, gusto po kayo shout out.
Ah.
<laughs>
<laughs>
So, ito mga batang helmet, meron din po silang Korean dumplings. If gusto nyong mag-upa-upa or mag-Korean-Korean, ito yung mga pwede nyo mabili na mga goodies po dito. So, ito, halos to natikman na namin ni Videographer. Masarap talaga siya, lalo na ngayon, mainit ng panahon. Kung gusto nyo ma-refresh, go kayo dito. And if gusto nyo naman mag coffee-coffee, ito, pwede din yan. Mga cold drinks. So, <sighs> halos nandito na lahat mga kabatang helmet. May binibilan ako before, pero dumadayo pa ako ng B G C and Makati. Pero dito, halos kompleto na. And eto, pwede rin po kayo magluto-luto dyan. Oh, feel na feel nyo. Oh. Korean na Bella, pa. Oh. Luluto-lutuan tayo. Feeling ko isa akong ano, worker sa Korea. Di ba ganito yung mga napapanood natin? Kuha tayo niyan. Tama ba, ma'am? <laughs> <laughs> Sabi ko, Ma'am Tess, tama po, ma'am.
Tama po.
Oh, nakakamayaman, mga kabatang helmet to. Pak na pak. <laughs> Tapos, kahit ano po, nasa akin na kung anong gusto ko pong piliin. So, syempre, mga kabatang helmet, dahil may shoot pa tayo mamaya, dito muna tayo sa mild-mild lang. Sabi nga pala ni Ma'am Tess, mga kabatang helmet, pwede rin kayo maglagay dito ng mga side dish. So, may itlog sila, kimchi, may cheese, may Korean sausage. Tapos ito, magre-replenish pa lang sila. Kasi, pang malakasan, naubusan mga kabatang helmet dahil nga marami silang customer. Pero ito, oh, yung mga tteokbokki. So, dito may instructions sa mga kabatang helmet kung paano siya lulutuin. Pero syempre, magtanong na rin tayo kay Ma'am Tess kasi baka mamaya masira ko. <laughs>
Press one po.
So, habang hinihintay natin siya mga kabatang helmet, gaya ng paghihintay mo sa jowa mo. Sabi ni Ma'am Tess, press one lang. Hmm. Bango talaga. Dapat ito yung bibilin ko mga kabatang helmet. Ito. Kaya lang ngayon, may pupuntahan pa kasi tayo, kaya hindi muna ako pwede magganito. Doon muna tayo sa Jin Ramen. Ayos dito mga kabatang helmet kasi nasa iyo kung ano yung gusto mong piliin and gusto mong lutuin na noodles or ng ramen. So ito mga kabatang helmet, hintayin niyo lang po yung timer. Ayan. Ayan na! Luto na siya! So pwede na po natin itong hanguin. Charot. Oh! Luto na mga kabatang helmet. Kakain na tayo. Mm. Bango. Ah, grabe! Nakakamiss din yung mga ganito, mga kabatang helmet. Nakakatuwa kasi napaka-convenient niya para sa akin na nakatira lang dito sa Tondo. Hindi ko na kailangan dumayo pa ng south or ng north dahil dito lang mismo sa may Tayuman. Bago mag S M San Lazaro, may ganitong store. Hmm? Sarap. Feeling ko mayaman ako. Gold, charot. <laughs> Ito yung kanilang Taiwan fried bao. Bango. Grabe. Pinalagyan natin to ng black vinegar. So, try natin. Hmm, ang sarap!
Matagal nang open 'to, te?
Three months pa lang.
Para siyang, um, yung pinaka-favorite ko na dim sum ng Taiwan, kuchay!
Tikman ko kaya 'to muna bago ko bilhin lahat 'no?
Para siyang kuchay, pero para siyang
Ah,
Bili muna ako ng
siopaw,
oo, pwede.
isa.
kupaw, pero yung laman niya, it's like kuchaw.
Mm, pwede.
Sarap!
Tikman ko nga kung ay ganito na
Let's try this one mga kabatang helmet.
Oo, mas maanghang yan.
<coughs>
Maanghang ba 'to?
Sarap!
Merong mild. Ito yung mild, oh.
Mm.
Yan, ano yun, maanghang.
Wow. Gusto ko siyang ilagay dito sa mismong ramen. Ang sarap!
Ah, ito yung light.
My God. Kahit mainit ang panahon ngayon at ako naka sweatshirt, balot na balot ako. Pero ito, super perfect combination talaga yung kanilang Korean dumplings sa mainit na ramen. Grabe mga kabatang helmet.
Wait lang, ah.
Sarap! Kahit ito naman lagi yung binibili ko na ramen, yung brand.
'Pag blue mild 'no? 'Pag blue mild.
Mm, pag blue mild. May anghang siya pero ano lang,
Mm.
Hindi gano'n ka
kumbaga, oo, mild.
Sarap na sarap pa rin ako. Tayo dito lang po ito located sa may tapat ng Espiritu Santo, malapit sa Catholic
Tsaka ano
Ah, thirty-nine each.
Trade, malapit sa papuntang S M San Lazaro, along Tayuman lang to mga kabatang helmet.
Okey, iinit pa siya, hindi na?
Ang Seoul
Kaluluto lang.
Naluto niya na siya.
Bits! And pwede din sila mag-deliver po sa Lalamove.
Tanong ko lang kung ilan yung bibi kung ilan lang.
So ayan yung kanilang hub, yung kanilang store, super cozy. And talagang okay din siya mga kabatang helmet if gusto nyo mag-aral, lalo na sa mga estudyante. Meron naman din silang small nook dito na pwede kayo mag-chit-chat. Pero talagang mainit ang panahon ngayon mga kabatang helmet, mas masarap tumambay sa mga ganitong klase mga tindahan. Nalamigan ka na, nabusog ka pa.
Hintayin ko lang ulit sa'yo.
Stay happy, stay healthy, and stay safe tayo as always. Sabi nga sa boy, nag-helmet din ang bukid. Keeps getting better every day. God bless everyone. And ito yung vlog natin for It's More Fun in the Philippines na mga food adventure natin.
Palagay
Pero syempre, abangan nyo pa rin yung mga eepalan natin na
Wala kang mga meat?
Wala.
mga latest issue. So, ayan, kita.
Wala kang mga meat?
Wala.